Rosemary G. Edillon. Kasama rin natin si Department of Agriculture.
Dinepensahan ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior ang desisyon ng ahensya na mag-angkat ng sibuyas. Kasunod na rin ito ng pag-alma ng mga local onion farmer dahil pinangangambahan ng mga ito na mawawalan sila ng kita dahil sa importasyon.
Everyone's entitled to their own opinion, ano, but uh, I'm here to manage, no. I'm not a farmer. I am not an importer. I am the D A secretary and here to manage the situation.
Batay anya sa datos ng Bureau of Plant Industry, may seven thousand tons deficit ng sibuyas ngayong Pebrero, kaya napagdesisyon ng mag-angkat ng isang libong tonelada ng white onion at three thousand tons ng red onion. Giit pa ng kalihim, kulang pa rin ito para mapunan ang kakulangan sa supply.
Mahirap naman na wala akong gawin, ano, at maghayaan na lang maghintay ang ako ng sitwasyon na kung kailan ba talaga mag-harvest ng farmers. Uh, sa report nga I just received this morning after the, another survey that I had conducted yesterday sa Nueva Ecija, specifically Bagumbong, Rizal, San Jose City, uh, mga large-scale onion producers yan. Ang, ang sinasabi nila, talagang full uh, harvest nila, third week of March pa, and even up to April uh, twenty twenty-five.
Ipinaliwanag din niya na dapat isaalang-alang hindi lang ang kapakanan ng mga magsasaka kundi pati ng mga mamimili. Kung hindi anya mag-aangkat, posibleng tumaas pa ang presyo ng sibuyas na sa ngayon ay umaabot na sa one hundred seventy pesos kada kilo sa ilang pamilihan sa Metro Manila. Tiniyak naman ni Tiu Laurel na walang dapat ipag-alala ang mga magsasaka dahil limitado ang volume, quantity at tagal ng importasyon na layong tugunan lamang ang kakulangan ngayong Pebrero.
So kung wala akong gawin ngayon for this uh, estimated na gap na to, uh, at umakyat na ang sa Balintawak from one ten lang ang red onion, ngayon one seventy na eh. So maghihintay pa ba ako para gumawa ng desisyon? I have to think of the consumers also, not just the farmers. Yung, ang, ang question lang naman eh, uh, gaano karami dapat i-import eh. Yung question of whether to import or not for February, kailangan talaga.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.